May 18. Thank you, bossing. Kaya mas nahihirap? Kaya mo lang. May buha na yung talaga. Thank you. Ang sa Jayco. Ang cute naman ng kape ni bossing. Ayan. Tapang yun. Tapang yun naman

Masarap. Masarap pang. Panis. Panis. Hindi ka okay. pala marami mo Papa, Kung mas isabi ni kasi yung